Kasado na ang pagpapatupad ng Executive Order 62 na nag-uutos sa pagbawas ng taripa sa bigas at iba pang mga produkto. Sa ilalim ng EO 62, ibababa sa 15% ang taripa sa bigas mula sa dating 35%. Inaasahan na bababa rin ang halaga ng imported na bigas dahil sa tariff reduction. Samantala, handa na rin ang rollout ng 29 pesos per kilo na bigas ngayong Hulyo pagkatapos ng ongoing na trial period. Tiniyak ng kagawaran na magandang kalidad ng bigas ang ibebenta ng National Food Authority sa Kadiwa Stores dahil ito ay galing sa locally produced na palay.
Yung aging stocks ng NFA, pag sinabing aging stocks, ito yung 3 months pataas for rice and 6 months pataas for palay. Ito yung gagamitin na pwedeng ibenta sa mga Kadiwa centers at sa mga lokal na pamahalaan para dito sa Bigas 29 program natin. We're expecting NFA na maglabas ng about 69,000 metric tons per month.